Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India. Sa video na to guys ay makikita nyo nga na dinala na namin finally si Adu sa isang institution or isang hospital kung saan expert para ma-check kung ang bata ay meron ngang autism or any other mental illness. So dapat tapusin mo tong video na to, lalo na kung isa ka sa nagko-comment na merong signs ng autism ang anak ko, dahil warning sa inyo to. Before, hindi ako nagre-reply sa mga comment or dinidelete ko yung mga comment na nagsasabi na may autism ang anak ko dahil for us, na first time parents, ay masakit yun. So this time po, warning po sa mga nag-early or gumagawa ng sarili nilang assessment sa anak ko dahil sa mga few seconds video ay maram- maaari na po natin gawan ng action yan. Dahil this time ay medically assessed na siya at alam na namin kung ano ang problema niya. Aware kami na napapansin nyo nga guys na parang late si Adu. Pero hindi ibig sabihin ay late na late nga siya. We are all getting confused lang dahil sa laki niya. Yes, hindi lang kayo, pati kami as a parents ay nako-confuse dahil sobrang laki nga ni Adu and the expectation ay parang four years old na siya. Kasi tama naman nga kayo na at four years old, dapat nagsasalita na. Tama naman kayo at four years old, hindi na dapat masyado nagtatantrums. At lalong-lalo na, maraming nagko-comment na nagtitiptoe si Adu kasi akala nyo four years old yun at nape-pressure kayo. Unang-una pa lang guys, pagdating sa tiptoe guys, sabi ng mga specialist, hindi yun sign ng autism. He is two years old and it's normal for his age na magtiptoe. Makukonfuse lang kayo dahil malaki siyang bata. Hindi ko sinasabi na malaki siyang bata, literally malaki siyang bata. Lahat ng doktor, lahat ng specialist na tumingin sa kanya from Philippines pa lang, sinasabi na his uh, height and weight is for four years old. Hindi yung M M lang na, ah, laki ng anak ko. Hindi guys. He really looks like four years old. Kasi guys, mapapanood nyo mamaya sa assessment, pinakitaan din kami ng bata na two years old na kasing edad niya guys, ay hanggang kilikili niya lang, hanggang bewang niya lang yung height guys. Kaya sabi namin, ah, kaya pala. Kaya pala, akala ng mga tao at two years old, hindi siya dapat nag-akto na parang baby kasi nga, ang laki ni Adu. Pero guys, Adu is acting at his age na para siyang baby dahil baby pa talaga siya. So, from Philippines pa lang, naghahanap na kami guys ng developmental pedia. Pero sa Pilipinas guys, ay sobrang hirap makahanap ng developmental pedia at lalong-lalo kailangan pa namin pumunta ng Manila. And we tried, pero ang sabi sa amin guys, ay kailangan pa daw ng one to two months para sa appointment dahil nga kokonti ang developmental pedia sa Pilipinas at dumadami na nga ang cases ng mga ganitong katulad kay Adu. Plus, idagdag mo pa nga yung fact na nagtatrabaho ako sa Pilipinas, diba? Tapos, nabuntis ako. Tapos si Adi ay nagtatrabaho at sobrang busy niya. That's the reason din guys na nag-end up na lang kami na ipasok siya sa play school. At naalala niyo guys, before two years old, para na nga siyang four years old guys, ay pinipilit namin siya ipasok sa uh, play school, pero hindi siya tinatanggap sa Pilipinas kasi kailangan nga daw mag two years old muna. Kaya nung nag two siya, tsaka lang siya nag-play school. So dito sa India guys, ay finally nga guys, after one week ay nakakuha kami ng appointment sa isang institute for child care with autism, something like that. At ang maganda pa nga dito guys ay hindi siya ganun kamahal. Nagbayad kami ng five thousand four hundred. five thousand four hundred is around four thousand pesos, pero sa Pilipinas daw, sobrang mahal daw nito. Kaya nga guys, sobrang aga namin gumising para pumunta doon sa institute. Hindi nga namin in-expect guys na ito palang ano na to assessment ay halos buong araw pala siyang gagawin dahil marami pala silang activity na ipapagawa kay Adu at magpe-play talaga sila kay Adu at itatry nilang makipag-usap kay Adu. Tapos guys, hindi lang pala isang specialist ang titingin sa mga batang may ganto para masigurado na wala talaga silang autism. So ang nangyari nga guys, maaga kaming umalis, tapos pagdating namin doon, meron tatlong specialist. Unang-unang specialist guys ay ang speech therapist. Sumunod naman guys ay the special education or the behavioral therapist. At yung pangatlo guys, the occupational therapist. At yung mga assessment na to guys ay ginawa ng magkakaibang oras at isa-isa sila para masigurado na hindi bias yung magiging observation nila at magiging comment nila. So nasa isang room yung uh, speech, nasa isang room yung behavioral, nasa isang room yung uh, occupational. So during the test guys ay uh, merong part doon na may pinapasok silang mga bata para makipaglaro kay Adu at nakita nila na si Adu nga guys ay nakikipagmingle. At his age daw, normal na sa unang tingin ay mahihiya siya at dapat mahihiya siya talaga. Tapos may mga parts doon na may mga pinakita silang card, ganyan guys. And nagulat sila guys dahil at two years old and five months, si Adu guys, he's able to identify colors, shape, animals, and even the alphabet. Kaya sabi nila si Adu daw ay merong stro- strong memory power. Yun yung kanilang term na ginamit. Pero guys, merong nagiging hindrance yun para makita natin yun. Dahil nga guys, ay meron talaga siyang speech delay because they notice na it's not about his ano, parang mental something. It's just about his environment. Kasi during the assessment ay ini-interview din kami ni Adi. And ang sabi nga sa amin, ang pinakamalaking factor kung bakit siya na-delay is the fact that at his two years old guys, it's around ten or more than ten times na siyang nagpabalik-balik ng India at Pilipinas. At the same time, nag-travel pa kami sa Singapore, sa Vietnam, sa Hong Kong, and we didn't stay there for three days, for two weeks, or minsan for three weeks. Kaya guys, ang language niya ay na-confuse, lalong-lalo sa environment. Another factor is, even though me and Adi speaks English to him, Yung people around us, yung family namin, ay hindi ma-avoid na mag-speak dun sa aming mga native language, which is yung Tagalog at Hindi. They speak English to Adu sometimes. Pero yung environment, yung paligid, even though hindi nila kausap si Adu, but if they are talking to someone in Tagalog, naririnig ni Adu and that's making him confused. Even the grocery store, like for example, pumunta kami sa mall or sa grocery store sa Pilipinas and narinig niya yung cashier na nagsalita ng Tagalog or yung mga na tao na namimili nagsalita ng Tagalog or nagsalita ng Hindi, that's also a factor daw. So, for an interracial baby like Adu, talagang normal na daw ang magka-speech delay sila. At may napansin nga sila na meron na rin siyang early symptoms of A D H D or attention deficiency and hyperactive disorder. Pero it's not autism.
A D H D,
Oh. But autism, no?
But no, no, autism.
Autism for... No.
Autism. A D H D. Attention deficit hyperactivity disorder.
which I have.
Yes.
So, si Adu kasi guys, yung batang mabilis mag-memorize. Ang galing niya talaga mag-memorize at ang galing niyang umintindi guys ng instruction. Pag kinakausap ko siya, para talaga siyang four years old na halimbawa, halimbawa guys, sabi ko, get this, get that, or put it there on the table, put it inside ganto. Or halimbawa guys, may mga bagay ako na itatabi. Tapos the next day, nakalimutan ko kung nasaan. Tapos tinanong ko siya, sabi ko, Adu, do you know where is my cam? Parang ganyan guys. Naaalala niya. Or do you know where's the iPad? Naaalala niya guys kung saan namin nilagay o tinago. Tapos guys, may mga gamit ako na ginagamit. Tapos isang beses niya lang ako makita kung paano ko gamitin guys. Naaalala niya agad the next day makikita ko siya, ginagaya niya na ako. Yun nga lang guys, pag busy siya, hindi mo siya, ang problema sa kanya guys, pag busy siya sa isang bagay, alam mo naglalaro siya guys, hindi ka niya papansinin. Alam mo, gusto mo na mag-aral or gusto mo siyang utusan, pag busy siya, ayaw ka niya pansinin. So yun yung attention deficiency niya. Yung parang pag-focus siya sa isang bagay, focus siya. Tapos alam ko napapansin nyo rin na hyperactive siya. May mga times na hyperactive siya, lalo na guys, pag bago matulog or pagkatapos magtrabaho ng papa niya. Dun siya yung sobrang hyper niya guys. Yung kahit pagod na pagod na siya, ay talagang hyper siya. Yun nga guys, ay dahil meron na nga siyang hyperactiveness. Pero guys, ayun pala ay nabuboost dahil sa diet niya. Ang mga batang may A D H D pala guys ay bawal kumain ng kahit anong sweet kasi nabuboost yung hyperactiveness nila. At bawal na rin yung anything na lactose. Even some fruits guys na paborito ni Adu, katulad ng saging, alam nyo kung ka-, gaano ko siya Pakainin ng saging minsan tatlo ng isang upuan. Bawal pala kasi yung hyperactiveness niya ay nabuboost. Kaya ngayon guys ay kailangan namin bawasan at piliin pati yung prutas na ipapakain sa kanya. Para nga guys ay hindi na, tawag dito, ma-umatake yung kanyang hyperactiveness, at the same time ma-maximize namin yung kanyang ano, yung galing niya mag-memorize guys. Kasi guys ngayon, na-memorize niya pero hindi ko mapaulit sa kanya. Halimbawa, pag nasa mood lang siya, halimbawa sabihin ko A for apple, ganyan. Di ba napapansin niyo, memorize niya minsan, binibidyoan ko siya bigla kasi bigla siyang, bigla siyang magsasalita guys hanggang letter Z. Tapos, pagka ako na guys, ayaw niya na ako pansinin, ganun. Halimbawa yung color, pagka gusto niya magsabi ng color, halimbawa purple, may nakita siya sa mga toys niya, iisa-isahin niya yun guys yung kulay. Guys, sasabihin niya yun, pero pag pinaulit ko na, wala na guys. Tapos halimbawa, pinagbilang ko siya, nagbibilang siya guys hanggang ten ngayon, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Pero pag gusto niya lang, pero pag inutusan ko siya, wala guys. Same with the animals. Alam niya yan lahat guys kasi meron siyang toys ngayon. Alam memorize niya guys. Pero pag papaulit ko sa kanya, ayaw niya. Pero pag gusto niya, sasabihin niya. Kaya ang sabi sa amin guys, buti na lang guys talaga nagpa-check up kami. At tinigilan na namin yung kakaisip na autism ba yun? Hindi guys. Ano siya, tawag dito, para ma-maximize namin yung kanyang talino at galing niya mag-memorize, kailangan namin maagapan yung kanyang A D H D or mabawasan yung pagiging hyperactive niya. At para pagka habang na-memorize niya yung mga bagay-bagay, ay, ayun guys, alam niyo yun, nakatutok siya sa amin, tsaka napapaulit namin sa kanya, tsaka para maging functional yung mga name-memorize niya. Ngayon kasi, yung mga name-memorize niya daw, hindi yun functional kung hindi niya naman nasasabi sa public or hindi niya naman nauulit sa'yo. At hindi nga rin kami guys nagkamali sa hinala namin na meron siyang A D H D. Alam niyo ba, talaga sinasabi namin kay Adi yan, hindi yan autism kasi hindi naman siya yung parang, uh, obvious naman kasi yung ganun, di ba guys? Pero hindi naman, feeling namin A D H D, alam niyo kung bakit? Kasi nga kasi Adi meron din siya nun guys. May A D H D si Adi pero sobrang talino ni Adi. Kaya sabi ko sa kanya, siguro ganun din si Ado. May A D H D din pero sobrang talino kasi ano eh, grabe yung memorization niya talaga guys. Hindi lang yung basta siya, basta magaling siya talaga guys. Parang si Adi, sobrang talino pero up until now may A D H D siya. Niloloko nga si Adi na hindi naman mahirap ano yan, i-handle si Ado kasi ina-handle kita for the past seven years sa A D H D mo guys. Mahirap mag-handle ng may A D H D na asawa guys. Kasi basta ang gara, ang gara talaga guys. Yung parang pagka wala kang pasensya, ako di ba wala akong pasensya. Talagang napipikon ako minsan kasi yung gusto niya, halimbawa gusto niya to, the next day ayaw niya na. Katulad ng bibili kami ng, basta may binili kaming, halimbawa yung motorcycle niya, yung motor niya, binili namin yun. Parang the next day ayaw niya na nun. Ganun pala yung may A D H D guys. Hindi sila mapakali sa isang bagay. Or halimbawa, itong, itong week na to, ang hobby niya magtanim.
Next week, magrereklamo na siya. Ayaw niya na magtanim kasi madumi daw or maiinitan siya, something like that. Or this time, ang hobby niya magbasa ng libro. The next time, ayaw niya na magbasa ng libro kasi wala na daw siyang time. Mga ganun, guys. Yun yung, yun yung ina-handle ko kay Adi for the past seven years. And I think, expert na ako. Kaya kay Adu, madali na to, guys. Yung parang ano, kokontrolin. Ang pinaka ano lang naman sa kanya, guys, concern namin is yung sa language niya, which is mababago naman daw yan naturally. Mababago yan pagka nagets niya na na magkakaiba yung language. And magugulat na lang daw kami pagka nagsalita na daw si Adu kung gaano karami yung na-memorize niya for the past two years old siya, di ba? For the past two years, ay magugulat kami na ang dami niya na palang alam pag nagsalita na siya. Nag-umpisa na siya magsalita. Kasi ngayon guys, lahat ng tinanong sa kanya, pinaturo sa kanya, kinuha niya, binigay niya o tinuro niya. Tapos ito nga, ina-explain namin kay mami kung ano yung naging problema niya, yung sa environment, kaya ganyan yung mukha niya. Kaya sabi namin sa kanya, i-practice niya na yung English niya talaga. Tapos ito nga si Api, kinuha na namin kasi lola niya nagbantay sa kanya the whole day.